Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Yohanes Jelin N. Alvarez. Ngayon, papag-aralan natin ang panuntunan sa paggamit ng computer, internet at e-mail. Dapat maging ligtas at kapaki-pakinabang sa lahat ang paggamit ng kagamitan at pasilidad sa Information and Communication Technology o ICT katulad ng computer, internet at e-mail. Kailangan mahusay na mapag-aralan ang mga gabay sa ligtas at responsableng paggamit ng computer, internet at e-mail sa paaralan. Salik sa paggamit ng computer, internet at e-mail. Ang mga kalakip na salik na dapat ikonsidera sa paggamit ng computer, internet at e-mail ay ang mga sumusunod. Una, exposure o pagkalantad ng mga di angkop na materyales. Pangalawa, viruses, adware, and spyware. Pangatlo, panliligalig at pananakot o harassment at cyberbullying. Ano nga ba ang virus, adware at spyware? Virus. Ang mga virus sa computer ay mga masasamang aplikasyon na pwedeng makaapekto o makapanira ng computer. Maaaring kumalat ito dahil sa mga makabagong teknolohiya katulad ng USB, floppy disk, at kahit rin sa e-mail at internet. Adware. Ito ay software na otomatiko nagpe-play, nagpapakita o nagda-download ng mga anunsyo o advertisement sa computer. Spyware. Ito ay malware na nangongolekta ng impormasyon mula sa mga tao nang hindi nila alam. Pagnanakaw ng pagkakakilanlan o identity theft. Maaari ding makuha ang impormasyon na hindi mo nalalaman o binibigyang pahintulot. Ito ay tinatawag na identity fraud. Mga ilan sa mga kasiya-siya at tamang pamamaraan sa paggamit ng computer, internet at e-mail ay ang mga sumusunod. Tiyakin o itakda kung aling websites ang maaaring gumamit ng computer, internet at e-mail. Makipag-install o magpalagay ng Internet Content Filter. Magagamit ito upang ang kapaki-pakinabang na nilalaman lamang ang mababasa o maida-download gamit ang computer.
Makipag-ugnayan lamang sa mga kakilala o kaibigan tuwing online. Sundin ang tamang gabay na itinakda sa paggamit ng social networking, instant messaging, e-mail, online gaming, at webcam. Mga dapat isaalang-alang para sa ligtas na paggamit ng internet. Magkaroon ng malinaw na patakaran ang paaralan sa paggamit ng computer, internet at e-mail. Ipagbawal ang pagdadala ng anumang pagkain o inumin sa loob ng computer laboratory. Alamin ang pagkakaiba ng pampubliko at pribadong impormasyon. Ingatan ang lahat ng kagamitan sa loob ng isang computer laboratory. Ang pasilidad ng internet ay layuning pang-edukasyon lamang. I-access o buksan ang internet sa pahintulot ng guro. Huwag maglathala, magbigay o magbahagi ng anumang impormasyon tungkol sa iyo o ibang tao. Ipinagbabawal ang paggamit ng chat rooms na maaaring magdulot ng kapahamakan sa mga mag-aaral. Gamitin lamang ang ligtas na search engine sa internet. Pumili ng password na mahirap hulaan at palitan kung kinakailangan. Huwag ibigay ang password kanino man. Siguraduhin naka-log out bago patayin o i-off ang computer. Huwag hayaang nakabukas ang computer kung hindi naman ginagamit. Ngayon, magsagot tayo ng ating gawain. Maglagay ng tama kung wasto ang ginagawa at mali kung hindi. Una, nagdadala ng pagkain si Ethan sa laboratory room. Pangalawa, tinitiyak ni Danny na ang ginagamit niya na website ay para sa kanyang edad. Pangatlo, ang classmate ni Yuan ay naglalagay ng password sa kanyang laptop at sinisigurado na walang makakakuha nito. Iniwan ni Kuya Benjamin na bukas ang kanyang computer pagtapos gawin ang kanyang takdang aralin. Kalima, hindi ina-accept ni Miguel ang mga friend request ng mga taong hindi niya lubos na kilala. Ito ang mga sagot. Una, mali. Pangalawa, tama. Pangatlo, tama. Pang-apat, mali. Panglima, tama. At dito nagtatapos ang aking video lesson. Salamat sa pakikinig mga manonood.